Nandito na naman po kami sa Angel's Kamisato Filipino Food and Products. So ayan guys, nagdiretso din kami dito sa Filipino store after namin sa Gyumo dahil nga malapit lang naman sila sa isa't isa.
Dahil
Dahil dito nga lang guys mabibili yung kailangan ng mga kasamahan ko dahil magmiminatamis daw sila. So walang ibang choice kung hindi nga pumunta tayo dito sa mga Filipino store at buti na lamang ay malapit-lapit itong Angel's Kamisato dito sa area namin. Sa mga nagtatanong nga nating kababayan na kung saan nga itong Angel's Asian Kamisato, ito po yung address nila, two three eight dash one Kanakubo, Kamisato, Kodama-gun, Saitama-ken, Honjo-shi, Saitama, Japan.
Buti
Buti na nga lang at naisama kami ng aking mga kaibigang oso dito dahil nga ngayon ay Holy Week. Dito nga kami bibili ng mga isda para nga sa pagninilay-nilay sa Holy Week. Marami-rami nga silang stocks ng isda dito ngayon guys. Meron silang tilapia, galunggong, buo na bangus, tapos meron din silang matambaka, may tulingan at marami pang iba. Kaya kung napapaibig kayo ay subukan nyo rin pumunta dito. Tiningnan ko na nga rin dito sa kabilang freezer kung ano nga ba ang meron pa sila dito. At eto nga yung nakita natin. Meron na rin pala sila ditong mga tindang isaw-isaw at meron ding dugo. Marami-rami nga kayo dito guys mapapagpilian at talaga nga namang dito nyo lang ito makikita sa Filipino store dahil nga wala nga nitong mga ito doon sa ating mga groceries dito sa Japan.
At
Syempre marami nga sila ditong pambansang pagkain ng mga O F W, mga pansit canton guys, ayan. At medyo magkakaiba pala ang presyo nito guys. Nagtanong kami dito kay kuya.
Itong
Itong pansit canton na product of Thailand, one hundred yen. Pero itong pansit canton natin na local talaga sa Pilipinas, medyo mahal siya kasi one hundred sixty yen ang presyo niya. Now I know guys, kaya pala yung nabibili kong pansit canton sa Don Quixote ay yung maputla-putla ang kulay ay yung pala ay product of Thailand.
Tap
Tapos pumunta nga rin ako dito guys sa area na to kung saan nandito yung mga tinapayan at saka mga kakanin. At ayan nga guys, tingnan nyo naman, marami silang ensaymada, Spanish bread, kutsinta, tapos meron pa silang leche flan, may mga mangga. Ayan, ako nga dito ay litong-lito dahil gusto ko nga tikman yung leche flan, eh napapaibig nga rin po tayo dito sa kanilang kutsinta.
ako
Eh napakamumura nga nito guys dahil parehas nga sila eh tig five hundred yen lang.
tap
Tapos dito nga ay nakita ni na ate na meron nga tinda dito sa Angel's Kamisato na malunggay. Kaya naman sabi nila sa akin ay i-flex ko na nga daw at may mga nagtatanong nga sa atin dito na kung saan daw makakabili ng mga malunggay. Madami-dami na nga rin to guys. Itong isang balot ng malunggay na ito nasa five hundred forty yen yata sa pagkakatanda ko ang presyo. Tapos nakita ko nga itong bunga din ng malunggay, talaga nga namang pagkakalaki.
sa
Sobrang tuwa ko nga dito guys ay isinayaw ko na yung bunga ng malunggay. At sa pagtitingin-tingin ko nga ay Diyos ko, eto naman yung nakita ko. Nako, sa naghahanap ng mga ganito guys, dito meron din. Ayan, alam nyo naman na siguro yan, hindi na kayo Tataka kung para saan ba nga yan at paano ginagamit.
alam
Matapos nga ng mahaba namin pag-iikot-ikot dito sa shop ni Kuya ay eto, nagbabayad na nga kami guys at talaga nga namang punong-puno ang aming mga basket. Tapos guys, ang kagandahan nga dito ay upgraded yung kanilang mode of payment. Hanggang dito na lang muna, Jane!